Maganda po rito mag-date.
Kaso may bantay.
<laughs> Gabi po sa mga supporter dyan. Andito po kami ngayon sa Fort San Andres. At andito po yung security po, si John Michael Alcantara. Yan.
Bagong sampot nagabot lang.
Yan po, at may ilaw na rin po dito at hindi po nakakatakot dito. Tsaka yun lang ang isa yung nakakatakot. Yun lang.
Pa-check up siya tapos
Yan po. Napakaganda po pasyalan to. At nakikita nyo naman po ay po dito ang ano, ang pier ng ano, barko, daungan ng barko po. Yan po, nakikita po ang daungan ng barko. Tsaka po, yan. May ilaw na rin po dito. Yan. Oh, nagkakape na. Yun yung kasama ko na ano, nanggagamba. Ay ano, walang kadate. Mga gamba na lang kuno siya. <laughs> Oh. Yan. Okay po. Yan na, kita siya.